Paano po kung minor ang applicant, pero deceased o wala na pareho ang parents? Makakakuha pa ba siya ng passport? Mahigpit na yakap sa'yo, Ka-Brightside. Yes, pwede pa rin po. Pero dahil wala na si Mommy at Daddy na pipirma, may mga special documents tayong kailangan ipasa sa DFA. Sino ang pwedeng humalili? Pwede po ang legal guardian na itinalaga ng korte o kaya naman ang Substitute Parental Authority tulad ng lolo, lola o nakatatandang kapatid na over 21 years old. Ihanda ang mga ito. Isa, PSA death certificates ng parehong magulang. Dalawa, affidavit of guardianship. Tatlo, valid ID ng guardian na kasamang mag-a-appear sa DFA. At apat, kung kapatid ang kasama, magdala ng PSA birth certificate ninyong dalawa para patunay na magkapatid kayo. Medyo mahigpit ang DFA dito para sa proteksyon ng bata. Kung nalilito ka sa mga steps, message mo ako. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Ingat kayo, Ka-Brightside.